Aries, ang pahiwatig ngayong araw ang iyong kabaitan ay pakinabang na may sinyales na ang iyong natulungan ng mga nakaraan araw, ay pwede kayong magkita at may ibabalita sa iyo na parehas kayo makikinabang, kung kayo ay magsasama sa mga gagawin kung ikaw ay papayag, at sa ibang pupuntahan pag makulit o mabusisi ang kausap ay mas naaayon na iwasan na nagmamahusay, para malibre sa pagkain at iba pang bagay na makikinabang lang sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maunawain sa mga kasama sa trabaho, at maging sa iyong superior para makita mo ang dapat na tamang pamamaraan na hindi ka magagawang magipit nila sa mga gawain. Sa iyong pera ay pwedeng ka talagang tumanggi kahit pa na iyong kaibigan at kamag-anak, wala kang papautangin dahil may sinyales na hindi ka mababayaran ng maayos. At sa pag-iibigan, dapat ay maging mahaba ang pasensya dahil kung mabilis maiinis ay ikaw din ang makakagawa ng sariling kalungkutan. Aries, mga numero sa Lotto number 18, number 23, number 30, number 42, number 7 at number 11. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw kung may kausap na pupuntahan na usapan na negosyo ay dapat na makapunta dahil magagawang makapagbigay sa iyo ng saya at bagong kaalaman na masisiyahan ang iyong isipan, at isipin mo rin ang ibang nasabi ng magulang pag magagawa mong pagbigyan ay gawin mo kahit matagal, ay parehas kayo makakagawa ng swerte sa hinaharap. Ang iiwasan muna ngayong araw ay ang pagpirma dahil mahina ang magiging asenso ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok ng ibang tao sa pamamahay, dahil pag may nakapasok ay mag-iiwan ng bad energy para sa inyong mga swerte. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwede kang mabigyan ng isang pagsubok sa trabaho, mag-focus ang dapat sa gawain ng mapanatiling maayos ang araw sa trabaho, at makakauwi ng masaya sa tahanan at makalugdan ka ng iyong boss.
Sa pagmamahalan ngayong araw pwedeng may dumating na tampuhan, maging malakas ang pakiramdam at nang maiwasan mo kagad ang mga sinyales na problema sa pag-iibigan. Taurus, mga numero sa loto number 23, number 6, number 39, number 21, number 40 at number 37. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung may biglaan na pwedeng dumating na iinis ka sa kanyang pananalita at tawanan mo lang sa iyong isipan at titigil ang kanyang kayabangan. Okay naman ang inyong vibes pag nagkasundo kayo sa gagawin dahil swerte din siya sa iyo pag makukulit ang inyong kadil magagawa niyang okay ang usapan, at mayroong sinyales pagbiglaan na may ilalapit ang kapatid pagkikita ng pera ay inyong gawin kahit maliit na pagkita sa una ay pwede magkasunod-sunod ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay bawal muna sa kanila ang makipag-deal ngayong araw, kung may involved na pera ay may mahinang enerhiya, kaya pwedeng malasin ang maganda ay dapat na umiwas at dapat na iyong mabigyan ng paalala. Sa trabaho, ang pahiwatig ang pagiging maluwag sa mga gawain, ay magbibigay sa iyo ng mahinang enerhiya na pwedeng kang matambakan na siguradong boss mo ay mapipintasan ka ng lihim. Gumawa ang masipag ang naaayon muna ngayong araw sa hanap buhay. Gemini, mga numero sa loto number 5, number 23, number 34, number 7, number 37 at number 15. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat basta iwasan mo ang makisama sa kausap kung saan kayo pwedeng makapunta, may sinyales na puro gastos at mga mapagkunwaring tao ang kausap na gusto lang ay makinabang sa iyo, at sa ibang makakausap na kamag-anak ay iwasan muna dahil hindi naman din kayo magkakasundo sa inyong usapan, ayon sa iyong gabay. Sa ibang tao ay dapat kang maging matalas ang mata para pag may napansin na kakaiba ay umalis ng maayos, kaysa makapagsalita ng hindi mo naman gusto kung magstay ka sa kanila, dahil bad energy sa pera ang pwedeng makuha mo sa tao na ganoon. Sa trabaho, ay naaayon na maaga na makapasok para makaiwas sa sinyales na ikakabagal ng gawain, at sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan, para mas makaipon kayo ng mga swerte ng pagkakakitaan. Cancer, mga numero sa loto number 8, number 35, number 30, number 22, number 42 at number 18.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ang pakikipag-usap ay
Iwasan ang maniwala kagad kahit maganda ang sinasabi at ginagawa ng makakausap. Pag talagang nasigurado mo ang sinasabi ay pwedeng makagawa ng naaayon na desisyon para kayo ay makagawa na pwedeng mapagkasunduan, at umiwas ka muna sa usapan ng pamilya pagtungkol sa pera para wala kang masabi na hindi nararapat, at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay gawin ng masaya para ang deal ay maging masaya din ang resulta ayon sa iyong gabay. May pahiwatig na kung muli kayong magkikita ng kaibigan na pwedeng makausap na magbibigay sa iyo ng proposal na pagnenegosyo, ay okay ang senyales na aura ng swerte pag iyong gugustuhin makisama. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay mas maging mas masipag, sa lahat ng oras ng tuloy-tuloy na pag-unlad para sa iyong magagawa na gawain, at magpapaunlad sa iyo sa hinaharap. Sa pera ay magulang lang pwedeng mabigyan kung siya ay lalapit sa iyo, ang makatulong sa magulang ay lalong sisigla ang kaisipan, para mabigyan ng katalinuhan sa pagkita ng pera. Leo, mga numero sa loto number 11, number 32, number 21, number 25, number 17 at number 20. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay laging manigurado ang sasabihin sa mga kausap dahil pag naging mabilis kang magsalita ay baka tumama sa iyo ang kalungkutan. At huwag ka muna gumawa ng deal sa mga dalawa ang kasarian ngayong araw, mas matalino ka pero hindi naman magagawang matanggap ang iyong idea, at kung may oras ay isama ang mahal sa bahay ng Diyos, nang mawala ang mga negatibong enerhiya sa inyo, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maging maingat sa buong araw, huwag gagawa ng pabigla-biglang desisyon kahit alam na alam mo ang gagawin, nang makaiwas sa problema at ang iwasan din ang pagtulong sa kasama sa trabaho para makaiwas ka sa tukso ng mawalan ng pera. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ay bigyan ang anak na may asawa, nang magkaroon siya ng positive energy ng swerte papano kikita ng pera. Virgo, mga numero sa loto number 40, number 45, number 6, number 5, number 27 at number 36.
Libra, ang pahiwatig ay may masayang at pakinabang na pakikipag-deal na magagawa pag makakasama ang ilan sa kapamilya o kapatid, basta dahan-dahan ang gawing plano may senyales na pwedeng kayong makagawa ng maayos na transaction na magbibigay sa inyo kumita ng maayos, at may okay kang karisma ngayong araw para pagkasunduin ang may mga tampuhan sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na problema. Huwag muna makisama sa kapwa kasama sa trabaho, may mga negatibo silang maibibigay sa iyo. Gawin mo na lang ang trabaho ng naaayon na matapos ng makaiwas ka sa suliranin sa hanap buhay. Sa pera ay walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalitan ayon sa iyong gabay sa pera dahil sa paniningil. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na tampuhan, masaya at kung mamasyal kung may ekstrang pera ay gawin, nang lalong sumigla ang buhay, pag-iibigan at good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan. Libra, mga numero sa loto number 4, number 9, number 40, number 18, number 40 at number 22. Scorpio, ang bigay pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ang iwasan ay makipag-deal sa malayo, mahina ang iyong buenas na enerhiya, gastos at ikakahina ng kalusugan ang makukuha, at kung may kakausapin na kamag-anak, ang maganda ay mas maaga kayo mag-usap ng parehas kayong may positive energy ng pag-unlad, at kung may pipirmahan ay mainam na gawin dahil sinyales din ng magbibigay ng kasiyahan sa iyo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw, kung bisita na dumating ay pwedeng magbigay ng positive energy sa tahanan, kung magkakaroon ng pagkakasunduan na pwedeng maging negosyo, basta huwag kagad maglalabas ng pera na ikaw lang, dapat ay sabay kayo lagi.
Sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay pwedeng kang mag-invest sa alam mo na legal na paglalagyan ng pera at sa hinaharap ay malaking tulong sa iyo sa pera ayon sa iyong gabay sa pera.
Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwedeng magkaroon ng problema. Ang maging maingat at huwag magbigay ng idea sa dapat na gagawin sa trabaho, para ang may inggit sa iyo ay lalong mainggit at hindi ka maungusan sa hanap buhay. Scorpio, mga numero sa loto number 15, number 37, number 22, number 36, number 42 at number 8. Sagittarius, ngayong araw ay may sinyales kung may pupuntahan na tungkol sa madali ang kita ng pera, ay maging striktong ugali sa usapan ng makuha mo maayos ng usapan, at hindi sila magtangkang gumawa ng kalokohan sa pakikipag-usap, at kung biglaang ang usapan sa mga kapatid at magulang ay maging mahaba ang iyong pasensya, yun ang naaayon na gawin dahil para ang relasyon ay laging maging masaya, at laging magkakaunawaan sa pagtulong sa bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa mga miyembro ng pamilya ang pahiwatig ngayong araw ay umiwas sa mga pupuntahan na malayo, na iyong mabigyan ng advice para makaiwas sila sa gastos, mas unahin ang malapit sa kanila na kausapin. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag kang maging mapagtiwala ang pahiwatig. Ang pagtitiwala kagad ay huwag gawin baka biglaan ka mabigyan ng problema. Umiwas ka muna sa kanila sa hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, para ang araw sa hanap buhay ay mapasaya mo ng lubos. Sagittarius, mga numero sa loto number 35, number 11, number 25, number 9, number 43 at number 30. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung mayroon nakausap kahit may okay kang karisma ay hindi naaayon sa iyo ang malayong lugar na usapan at kung ikaw pa ang dadayo sa kanila, sa ibang araw mo kausapin para walang kawala sa iyo ang magandang resulta, at ngayong araw ay ang maging maunawain sa kausap na mga dating kadil, ang magbibigay sa iyo ng katalinuhan at swerte sa buong araw para mapasigla mo ang iyong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang magpahiram sa kamag-anak kung may extra lang na pera, kung may lalapit sa iyo dahil pwede kayo magkaroon ng pagtutulungan sa ibang bagay para makagawa ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ay normal na araw walang sinyales na problema ang laging maaga pumasok, ang magbibigay na mapalapit sa pag-asenso na pangarap. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig mag-arbor, sinyales siya ng gastos pag nakasama mo ngayong araw. Capricorn, mga numero sa loto number 16, number 21, number 2, number 25, number 30 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magpapakita ng masyadong interesado sa mga sinasabi ng kausap, dahil pag ganyan ang makakausap ngayong araw, ay dapat na maging mapagsuri para ang magagawa ay nasa maayos ang lahat, at kung may kakausapin pa sa labas ay maging wise dapat na habaan ang pasensya, nang sa ganoon ay hindi ka madalaw na mabulagan sa mga sinasabi ng kausap, na pwedeng magbigay sa iyo ng kalungkutan kung magagandang salita niya ang pakikinggan, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay walang sinyales na problema, maganda ang araw sa hanap buhay. Ang dapat mong iwasan ngayong araw ang sobrang kang mabait o madaling pakiusapan. Maging striktong ugali muna nang matapos ang araw sa trabaho na makita ng boss na ikaw ay maaasahan sa gawain. Sa pera ay may maayos kang enerhiya ang pahiwatig, sa pagpapalabas o pagtulong at pagpapautang pag-unlad, at ikakadami ng iyong pera basta sa tiwala kang tao na papautangin. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong araw, maging mas malambing ngayong araw sa mahal, nang mas lalong magbibigay ng bawat kasiyahan at lalong dadami ang gabay na mag-aalaga ng inyong kalusugan at kabuhayan. Aquarius, mga numero sa Lotto number 8, number 15, number 11, number 22, number 36 at number 25. Pisces, ngayong araw ang sinyales ay maging mapagmasid na matahimik dahil yun ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa deal o pakikipag-usap kung magkakaroon. Ang isa lang naiiwasan ay makipag-usap sa tao na may madarama kang pagnanasa sa iyo, dahil sinyales siya ng suliranin sa iyo pag laging gusto kang kausapin, at ngayong araw ay alisin sa iyong isipan ang magduda sa mga kamag-anak dahil baka ang mga relasyon na maunawain sa bawat isa ay mawala ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay okay ang lahat ng gawain, ang dapat mong iwasan ay magalit kagad, baka ikaw ay magkamali ng salita ng hindi mo inaasahan, at pwedeng magbigay ng kalungkutan ngayong araw sa trabaho, dapat ay maging mapagpasensya. Sa pagmamahalan, ay walang sinyales na problema, maging sweet sa mahal na magbibigay ng pagganda ng bawat kalusugan, at lalong dadami ang positive energy na nagbibigay ng grasya ng pag-unlad. Sa pera may sinyales na may lalapit sa iyo na pera, ang kailangan kahit maganda pa mga sinasabi ay huwag ng patulan dahil walang aura ng swerte na makakaasenso kung iyong mabibigyan ng pautang. Pisces, mga numero sa Lotto number 24, number 21, number 34, number 3, number 5 at number 40.